Good morning, guys. So, again, this is GAT's Journey. Sorry, nag-start na yung tour namin. And this is my second time na sumama sa isang joiner tour. Ano to ulit tayo pala sa, sa Luzon. And nung una, kasama natin yung mga friends natin from Visayas. Sila Junel, kung matatandaan niyo. Pero ngayon, ako lang mag-isa. Sinubukan kong mag-tour na wala akong kakilala sa van. So, hindi ko na pala na, ano, na na-document yung pagpunta namin dito. Kasi wala namang nangyari. Natulog lang kami from, from Manila to La Union. So, Elyu nga pala yung napili kong tour na samahan. Same pa rin siya nung kinuhaan ko ng tour nung una. So, ito. Ito yung una naming destination. Umalis kami ng I think mga twelve na sa Manila. And right now, it's already six thirty. And our first destination is this one, Baluarte. Uh, yan. Ang ganda niya sa picture. Pero napakaliit lang niya. Para lang siyang kubol. Mal- medyo matabang chimney. Pwede rin pinaglutuan, malaking pinaglutuan ng ano, tinapay. Yan, so ayun. Dito na rin kami nag-breakfast sa may Steak to Juan. Medyo ano naman siya, affordable naman. Kaya. So, maya-maya, aalis na rin daw kami. Nag- nagpapahinga lang saglit. So guys, nandito na tayo ngayon sa second destination natin. Sa may, anong church to? Sa may church. Mamaya sasabihin ko kung anong church. <laughs> Nakalimutan ko. <laughs> So ito siya.
Tara, tara. Picture lang tayo. Dito na lang po ma'am, para hindi kayo makita.
Lalapitan natin. Siyempre, papasok na rin tayo. First time, kapag first time mo, napapasok sa isang church, gagawin natin, siyempre mag, ayun, Namacpacan, Namacpacan, Namacpacan Church. Oh, Saint Catherine of Alexandria Parish. So, mag-wish tayo kasi first time ko dito pumunta. So, ito siya sa loob. So, cute lang. Bago ko magdasal, papakita ko sa inyo yung kabuuan ng church. Yan siya. Habang nagpipicture sila. Tayo naman video lang ng video. Maaga pa, alas siyete pa lang. Nakakadalawa na tayong pinuntahan. So, ito lang siya. Magdadasal na tayo sa loob. Papasok ulit tayo para magdasal. Na. So, while nagka-picture yung mga kasama ko na hindi ko kilala, <laughs> ako ay magdadasal muna.
And we are now here sa ating third location. <laughs> Third itinerary. Yung Bato de Luna, ang tinatawag nila. Siya nga pala. May entrance dito, I think fifty pesos. Uh, kita ko sa inyo yung buong lugar.
Paprika ka doon bigla.
So, yan siya. Check natin kung ano meron sa loob. Welcome, Bato de Luna. Huh? More on bato siguro dito sa loob.
Sige ma'am, pasok na po kayo.
Ayan, papasok.
Ma'am, patatak to po sir. sir. Panood daw, para kita yung tatak. Ano sir?
So, yan. May mga pots dito. More on bato talaga siya. Tapos, ang laki ng ano. Ang laki ng pagong. Tapos may pag may kainan, may souvenir din. Yan, pasukin natin yung loob. Ano nagpapaliwanag kung bakit tinawag na Bato de Luna. So yan, ikot-ikot. Parang marmol to, oh. Marmol ba to? Hindi. So, yan, basically ito lang siya. Uupo-upo ka dito. Iikot-ikot ka. Tapos puro bato talaga. Hmm. Yan. Saan-saan ako dumadaan.
May malaking sapatos doon. Halika, lapitan natin kung ano yung sapatos na yun. Ah, pwede kang pumunta sa loob. So, ayun siya. Ganyan siya kalaki. Yan. Ganyan kalaki. Tapos yun. Ito lang. Wala ka masyadong kuha ng pictures. Tapos may malaking itlog na lahat yari sa bato. Tapos puro pagong. Ang daming pagong. Mga, may mga reptiles. So, ayun lang siya. Ito na yung fifty pesos mo. Ito na yun. Mabalik na ako. Isa. Sa, sa car. Kasi nothing much naman. Nothing much to see. <clears throat> So, ayun lang talaga siya. Kung gusto mo mag-picture-picture, marami kang mapa-, makukuhaan ng picture. Pero, hindi ko type. Sa totoo lang, hindi ko type masyado. Lalabas na lang ulit ako. Kasi nakita ko na. Actually, nakita ko na yung ano, yung buo. Ayun lang siya. So, lumabas na ulit ako. Para ready na tayo sa next destination natin. Upo-upo lang dito ako. Mga bata pa kasi mga kasama ko, kaya mahilig pa sila mag-picture-picture. May ako, pag nakita ko na, okay na. Konting video, konting picture lang. Konti lang talaga. Tapos, tapos na.